Hi everyone! Good morning! I'm back! This is Sam Brusas and welcome back to my YouTube channel. Oh my gosh, this is it guys. Pag-uusapan natin ngayon. Pumalo ba ng bonggang-bongga? Kung sino to at ano to? Yan ang tatalakayin natin ngayon. But before anything else, hello Philippines and hello beautiful people! Mabuhay! Kamusta kayong lahat? Sana lahat po kayo ay okay at safe ngayong araw na ito. At syempre sa lahat naman ng mga bago nating subscribers dyan, hello po sa inyo lahat. Maraming maraming salamat guys sa pag-subscribe ninyo syempre dito sa channel ko. At syempre sa lahat naman ng makamamasam dyan na laging sumusuporta dito araw-araw, lagi-lagi, maraming maraming salamat guys sa inyong lahat. Syempre, usapang Miss Grand Welcome ceremony nila tayo. So, ayun nga, sino ba nag-stand out kahapon pagdating sa Thai costume? Yes! Nako, sino ba yung palong-palo ang eksena? Syempre, para sa akin, ang number one na dyan talaga sa pagdating dyan sa traditional Thai costume ay wala nang iba pag-uusapan dyan, kundi si Miss Grand Thailand. Yes, siya yung parang feeling ko na nagbigay ng magandang performance yesterday because she's Thai at alam niya kung paano gagawin at anong eksena ang ipapakita niya. So parang feeling ko, siya talaga yung masasabi ko pagdating sa performance ko, paano niya ipiniresent, siya yung masasabi nating number one doon sa Thai traditional dress. Yes! Pero, pagdating naman sa kabugan ng ganda, umangat ang beauty dito ni Miss Grand Venezuela. At talagang nakita ko talaga ng dalawang mata ko na pagpasok pa lang niya, sobrang gandang-ganda talaga ako sa kanya at iba ang ipinakita niyang ganda at galawan. So sabi ko, in fairness, actually, ang nagdadala kasi dito kay Miss Grand Venezuela, yung kanyang pa-red lipstick. Hindi naman siya masasabi mo pag malapitan na magandang maganda pa siya, mas maganda pa nga si Czech Republic. Kaya lang kasi nagiging stunning yung beauty niya because of her height, she's tall, and then maganda yung makeup, maganda yung styling. But, in fairness, <clears throat> oo, doon talaga, doon natin nakikita. Pero kayang-kaya yan talunin ng ibang candidates. Katulad na lang ng pambato natin na si Miss Grand Philippines. Iba din yung energy kasi ni Emma Tiglao pagdating sa execution. Yung alam mo yon, maswerte tayo kasi si Emma, she know how to do and she know how to fight. She know how to walk, di ba? Kaya Wala tayong dapat problemahin. Kahapon, isa din si Emma sa masasabi ko na stunning din talaga pagdating sa Thai traditional costume na ipinarada nila o inirampa nila. So, number 1 si Thailand, number 2 si tawag dito, si Venezuela, at number 3 naman, syempre, si Miss Grand Philippines para sa akin. Hindi ko masasabi na siya yung number 1 kasi syempre, <clears throat> iba pa rin talaga yung katutubo na <laughs> alam niya kung paano lalakarin. And then pangalawa si Venezuela, yung beauty. Yung beauty niya na parang mapapa-amaze ka. And then number 3, syempre si Philippines para sa akin. Maganda ang execution ni Philippines dito. Maganda yung ipinakita niyang galawan. Very class yung dating. And then, sumunod para sa akin ay si Miss Grand France. Maganda si France at iba din yung datingan. Sobrang panalo din ang eksena niya. Sobrang sabi ko, uy, in fairness, ang ganda. And then, nagandahan din ako kay Miss Grand Belgium. Sa totoo lang, ang ganda ng tindig, ang ganda ng lakad, ang sexy ng dating. So sabi ko, in fairness naman kay Miss Grand Belgium, di ba? So sila-sila yung mga nakikita ko, followed by Czech Republic. Si Czech Republic maganda din. Kaya lang nga, sabi ko nga, yung pagpasok niya doon sa may ano, biglang gumiwi ang lola mo. Kaya sabi ko, ay hindi nakakaganda. Saka yung may mga pag ganun-ganun siya. So sabi ko, ay hindi ko na masyado nagustuhan. Siguro tinuro kasi sa kanya ng damit sa kanya. So ganito ang gawin mo. Ganito, ganito. Kasi may parang sayaw yun eh. Ginagamit kasi yung traditional ano na yan para sa sayaw. Yung para yan sa atin, kimona. Oh, yung mga ganon. So, ayan. So, kaya siguro nagkagano si bakla. So, yun. Pero, kung pag-uusapan yung stunning na talagang, ay nako, napaka-elegante ng dating, ay ayun nga. So, syempre, andyan dyan si Miss Grand Thailand, followed by Miss Grand Venezuela, at saka si Miss Grand Philippines. Maganda din ang datingan ni Miss Grand Brazil kasi si Brazil ang sexy-sexy din talaga. But sabi ko nga, depende sa nagdadala. Matangkad lang si Brazil, saka maganda yung shape ng katawan. Pero si Philippines hindi nagpahuli sa kanila kasi kung titignan mo, napaka-elegante tignan talaga dito ni Emma. At saka si Emma, maganda yung pasok niya eh. Oo, maganda yung pasok, maganda yung lakad niya at tama yung ginawa niya na pagdating niya sa dulo, sabay pak, sawadika. O, di ba? So, yun. So, Si Indonesia daw, magaling din daw ang execution. To be honest, yes, maganda yung execution ni Indonesia, pero sabi ko nga, maraming magagandang candidates. Katulad na lang halimbawa ni Mexico. Maganda din sana si Mexico eh. Pero ang mali lang kay Mexico kahapon, nag-straight hair siya ng mahaba. Parang hindi ko na-appreciate. Pero pag titingnan mo sa social media, aba, bulag ang ganda ng lola mo. <laughs> Sobrang ang ganda ng pagka-edit do sa picture. Pero guys, hindi ganun yung nakita ko in person. Kung ganun yung nakita ko in person, talagang, oy, mapapawawa ko. Ganon. Parang mas gusto ko pa si Guatemala. No, si Guatemala, maganda din si Peru. Kung hindi lang medyo nasa lunsod konti si Peru, maganda talaga din yung ano ni Peru. Saka yung may pakindat ang lola mo na, pak, oh, di ba? So, yun, ulitin nga natin, ah. Oh, <laughs> di ba? Ang bongga. And then Dominican Republic, maganda din yung execution na ipinakita ni Dominican Republic, ni Ghana. Oy, in fairness kay Ghana ha, talagang palaban din. At saka syempre si Nigeria. Gusto ko din yung eksena ni Nigeria. Pero tulad nga na sinabi ko, this is a competition. Depende yan kung paano nila ipapakita talaga yung galawan nila. At, oy, isa pa, maganda din si United Kingdom. Oho, isa din yun sa mga napansin ko na paglabas ni United Kingdom, sobrang winner na winner din yung dating. At ang ganda ng execution ng lola mo. Diyos ko, naloka din ako sa kanya ng bonggang-bongga na sabi ko, my God, si United Kingdom nang bubulaga din at nanggugulat din talaga, di ba? So, yun. So, si Paraguay. Hindi ko masyado ano si Paraguay yesterday. Parang hindi ko siya masyado bet. Si Puerto Rico, okay pa. Iba din yung datingan ni Puerto Rico. Medyo may mataray din yung dating. So, si France, maganda yung ipinakita. Si Czech Republic, si Peru, ayan, si Mexico, Puerto Rico, Dominican Republic, United Kingdom, Spain, ayan. Pagdating naman sa Asia, syempre, ayun nga, si Philippines lang talaga yung nagustuhan ko. Si Indonesia, parang ile-level ko siya na sumunod kay Philippines. Ang una kasi si Thailand, Philippines, and then Indonesia. Pero, mas tutuusin, ano eh, kung ganda, isasama mo yung ganda, eh, mas maganda si Emma Tiglao sa kanila, <laughs> di ba? Ayun, so, at matangkad sa Emma Tiglao. Magandang tignan yung long legs niya. Oo, long-legged. Ayun, magandang tignan sa personal. Ang haba kasi ng mga bias. Kaya, malakas yung laban ni Philippines dito. At naniniwala ako na kakabog at kakabog talaga si Philippines. Oo. So, medyo nalalamangan lang siya konti ni Venezuela. So, parang feeling ko nga silang dalawa ang pwedeng mag-last two standing talaga dito sa competition ng Miss Grand.
In fairness, nung simula pa lang nakitaan ko na I think kayong dalawa yung magla-last two standing dito. Kasi naman, iba yung level yung beauty nila. Iba yung level ng ipinapakita nilang performance. Actually, si Venezuela sobrang simplihan lang eh. Wala masyadong atake at paandar. Pero si Philippines kasi, iba talaga yung presensya niya. Ang ganda ng energy. So, yon. Kaya, bongga yan. And then, of course, abangan natin. Pero, hindi pa lang naman dito to. Kasi meron din talaga na dapat tayong abangan today dahil syempre, ang pambato natin na si Jeter, ayun na, rarampa na rin ng bonggang-bongga sa kanyang preliminary competition at magaganap nga to tonight. So, yan yung abangan natin. Malakas din ang laban ni Jeter Palomo dito sa competition ng Mr. Ano, tawag dito? <clears throat> Ng Mr. Global. Yes. And then, nararamdaman ko na magandang performance yung ibibigay niya. Sa pagkakakita ko kay Jeter, hindi ko siya masasabi na sobrang gwapo, na parang wow, ang gwapo-gwapo. Hindi. Ang nakikita ko sa kanya, isang gentleman or isang matalino na lalaki. Aha, ganon. Matalinong lalaki. At ayun yung asset niya dito sa competition na parang feeling ko lalamang siya kasi matalino yung datingan niya. Eh kung makakapasok si Canada, dahil matalino din at magaling din magsalita. Magaling din magsalita si Canada eh. Eh dapat ipasok din nila si Jeter kasi matangkad si Jeter, may body. So parang feeling ko, swak na swak. Ang sabing gano'n, ang payat naman daw ni Jeter, pero si Jeter ang winner ha. So nakita natin yung nag-swimwear siya, parang wow, panalo, may ibubuga talaga ang pambato natin. So yun yung maganda kay Jeter dito sa competition. Alam niya kung paano lalaroin. Kaya yung back-to-back na hinihingi ay possible pa din na makuha natin. May maliit yung chance, pero nandoon na depende yan sa magpapakita ng magandang performance mamaya dito sa Mr. Global. And I hope talaga na mag-penetrate ang pambato natin ng bonggang-bongga sa kanyang magiging magandang performance sa competition ng Mr. Global for 2025. So, yon. So, good luck kay Jeter and then wish all the best. Malay naman natin, makuha natin yung back-to-back. Malaki nga lang yung pressure kay Jeter kasi nga, syempre, <clears throat> bukod doon sa back-to-back na for the Philippines, nag back-to-back win pa para sa Mr. International at saka Mr. Global. Bukod doon, syempre, yung another pressure ay Ayun nga, buti na hindi nanalo si Kenneth eh, ng talagang Mr. Cosmopolitan. Kundi, Diyos ko, maluloka na talaga to si ano. Kasi kung iisipin mo, pressured na yung naka first runner-up dun si ano eh. And I hope na sana talaga no, maka top 5 si Jeter at kahit runners-up, third runner-up, or ano. So, parang feeling ko naman kaya ni Jeter yan. So, abangan natin mamaya yung kanyang ipapakitang bonggang performance dito sa Mr. Global for 2025. So, yon. So, supportahan natin si Jeter at saka si Emma Tiglao. O, yan. Dalawang candidates natin na nagkukumpit dito sa Bangkok. Ay, nako. Good luck talaga sa kanila. Ang hirap, no? Pero, alam nyo, sa totoo lang, bumibilib ako sa pambato ng Pilipinas talaga. Kasi, ang galing talaga nila. Hindi sila nagpapabaya sa competition. So, yun. Yung mga designer sana natin makakreate ng mga bonggang-bonggang mga gown para sa mga pambato natin para nakakasabay talaga ng todo-todo kasi performance, yes. Pero yung mga ginagamit nilang materyales, ayun lang nakakalungkot kasi parang swertihan kapag meron tayong gown na masasabi natin bongga, winner at pasabog. Ganon! Ay nako, good luck syempre sa pambato natin and laban lang. So kay Jeter, God bless. And I hope na sana mag-penetrate siya ng bonggang-bongga. And then of course, dito naman syempre sa pambato natin sa Miss Grand. So syempre supportahan natin at antabayanan natin kung ano pa yung ipapakita laban sa ibang candidate. So, yon. Kayo guys, ano guys ang masasabi ninyo dito sa mga pinag-uusapan natin ngayon? I-comment below mo yan para at least malaman ko naman kung ano naman ang chika mo dito sa mga pinag-uusapan natin ngayon. So, syempre maraming salamat sa inyong lahat sa suporta at pagmamahal na binibigay ninyo syempre dito sa channel ko at sa mga hindi pa nakaka-subscribe. So, ano pang hinihintay ninyo? So, please don't forget to click like and subscribe my channel at i-click nyo na rin ang notification bell to more updated syempre sa aking mga chika. Sabi ng ganon, always keep smiling and laban lang. So guys, hanggang dito na lang. Hanggang sa muli nating chikahan. See you tomorrow. Thank you guys.